Hello, good morning mga idol. Ni ana sa ta nagluto. Nagluto ta. Nagluto ta, mga idol. So ako nang giluto karon, mga idol, is nagluto kong talong. Mana akong lamas no ginaling. O nakuya ako sa Bombay. Mga manisarap ug bitsin. So mo na akong lutuanan dire, mga idol. Gipayo pa na sa nina akong kanon. Yan ako gigisa dire para sa batong ni ginaling. So mo na akong giluto, mga idol. Talong, ginaling, ay daghan pa akong lutoon. So, karon sa balay, mga idol. Nagungtas mi aning among mga sakop uban no. Nadugay kay mga mata. Wa pa gyud mga mata. Like si Riley no pa mga mata. Si Adrian mata na pero na ni pukaw na ko sa pinungko sa pagpukaw. Grabe ha, mga idol, di ko gusto magungtas.
What? What the fuck?
Sa mga idol no. Wa pa gyud mo mata si Sherilyn nga gipukaw og maayo sa iyahang tita. Ako na lang ibadlong iyang tita nga ay na lang nagpukawa. Anto na sa kutob. Idol, hindi gyud lalim ka nang makakauban bitaw ng mga tapulan. Magungtas na lang taon. Magungtas na lang taon na akong pares. So ako na lang giingnan nga ayaw na lang nagpukawa, pasagdi na lang. Lihok na lang taga ato ako bitaw, mga idol, magluto ko diri sa akong lutuanan. Luto ko sa akong lutuanan no. Imbis ganahan ko mosugo kung pakuha mga kanang maghaon akong sudan. Dayon magpakuha akong sudanan, naglantaw na ko dito, mga idol. Wa gyud tao, pati akong anak sa India no. Kung sunon kayo, nagpareha lang. So kami iling taon diri sa ubos. Si Pen, ako ang wife o ako yung husband. Mao ra tayo
Nice.
Mo kumbati mabuntag, mga idol. No? So sa kay mao na ning mga bata ano nga di man mga to kay nabuang sa cellphone. Ang resulta dugay kayo mang mata ini gabuntag nya ang magungtas kami. So dili ko gustong magungtas, mga idol. No? Di ko gustong magungtas. Kay mauna pa kong kamatay siguro anang nga tuog diha. Kung wa mang lihok. Gani, mga idol no. Ika human na nako ani ako mga lutoon. Magkuan pa gani ko ani. Kanang sana, mga idol eh. Mangumpra pa kong soft drinks, mantika, kay gapon. Kay gapon doon namin biyahe, mga idol. Ang akong booking Lapu-Lapu to Liloan, Mildos no. Awas kalimo ra dito kay hangyo niya. Yahan na lang gi Mildos ba. Eh matod pa niya layo daw. Naluoy sa tao na mo nga. Pagka man na to, mga idol, nasunod na to akong booking diri sa may pick up na mo sa Loriga unya na siya i-drop diri sa Mabolo. Gamay ra kay gamit, mga idol, wa lang ko makabidyo kay murang init kay panahon, mga idol ba. Nga tapos gidrop na mo sa Padilla. Pero yung gamaya siyang mga karga, mga idol, dili kayo makahago no, pero ang naluyahan lang namo kay init kay tanan. Yapon sa among panglipat bahay. Mo to'y kaduha namong biyahe, mga idol no. Paguli namo kapoy kay mong lawas nya mao na to. Gikasabaan pag sa akong asawa. Hindi na lang ko musulti basta kasabaan ko sa akong asawa.
So mga idol, ato ning butang itlog atong linutong talong kay butangan na ni sa itlog. So mga idol, no, luto na itong batong, wala lagi ta ka video kay ito wala ning tayo magunit sa atong kamera niya. Ato ang stand holder tapos sa lauting sa babaw. Pauno na sa talong, mga idol, luto na po. Eh, tangan na itlog. Luto na po siya, mga idol. Maghaon na ta, mga idol. So niya na, mga idol, ato naghihaon ng talong. So ato na pong gihaon ng batong, mga idol, gamay na itong batong pero dagdagang mahalinan. So mga idol, na magluto ta og pinakbet. Ang ato luto na lang tulo ka putahe. Pinakbet o spaghetti o sinangag sabaw. So mga idol, no, nagluto ta og pinakbet. Then dire na pita magluto tag spaghetti. So mga idol, no, as usual magluto tag spaghetti. Nagyapon na garlic o onion. Ato subagan ni, mga idol, is ginaling lang na baboy. So wala nang ginaling ato ang niluto. Ang ginaling. Nga ato ni pula-pulahon ng jutay ng ginaling. Una na to ilunod kong hotdog, no. So ang akong tuyog tumong, mga idol, nga naa diri si Sherilyn, bali pagumangkon sa akong asawa. Ibili nilang inday diri as of makatabang unta sa mga bulbato, no. Pero kung sa mga pagkatabo ang mga idol nga dugay matang mata, imbis makatabang dili na no makatabang. So mga idol, siguro ato na lang siguro ning istapo, no. Mapabili na lang tang Tres Cantos, no. Adrian, ako og si Sepin. Kay mao magyapon, mga idol, kung natay pagkumangkon sa side sa atong asawa, nag-expect man ta nga makatabang nato pero dili diay. Luto na to pinakbet, mga idol, no? Ato nang haonon. Ato sa ibutang ato ang cellphone. So, kukuha na to ang ginaling, mga idol, ato nang ilunod ng hotdog. Then ato nang kay kayon dun. Ang whole ingredients dahil nato aning mga aning pagluto nato spaghetti, mga idol, doon na siya ay ginaling, hotdog, tapos doon na siya ay tidbits, pineapple, then ato ang patamis, durin, no? Nya cheese. Nya ato ani siyang dagdagan og ketchup, mga idol, para modaghan ang sauce, no? So ato ani ang spaghetti, mga idol, doon na sa ni siya bitsin o magic sarap, no? Pero gamay ra ang magic sarap atong ibutangan. Kay ato sila daghanon og magic sarap. Kay moyamis na pala tong luto. Nya atong gatas, atong isago lang. So ato nang gablihan atong gatas, mga idol, no? Ato ning ibutang diri. Mao na din itong sauce sa spaghetti, mga idol. Ito aning effects ang timpla ni para kung lami na. Pero ato lang sa ning segulan og cheese. So ang ato na yung cheese, mga idol, no, may Eden cheese. Ato lang sa tungaon, mga idol, budget ah.
Akong ilunod diri, mga idol, is imbis asin atong ikuan na ning para kinilang cheese. So, mga idol, no, ang sauce ato nang kuan ng cheese. Kayo na nato na ron. Ako lang binlan ng katunga para toppings ba. So ato na ning tilawan, mga idol, kung lami na ba. So wa ta masipyat, mga idol, no, lami kay sauce. So niya na, mga idol, ato nang ilunod, no, ato ang spaghetti. So ato na lang kayo ibutang sa ko cellphone. So, mga idol, no, luto na itong spaghetti niya. Atong ibutang diri uno na to. Then nata ibutang toppings ani pineapple o cheese. So niya na itong spaghetti, mga idol, wa ta ka video sa kuan lagi kanang pagbutang pineapple, cheese kay ato man ning gibutang atong cellphone, no. So understood na mo man diha, mga kuan. Understood na lang ta, no. Mao ni tamo nga kuan sa atong pagluto. So mga idol, ato nang dalon sa tindahan para display ba, para ibaligya. So nahuman na tagluto, mga idol, no, ana pa tayo lutoon nga sinangag, sabaw gamay lang. Kay kuha na tayo ahos. Nya kining duha ka luwag na to ato aning hugasan kay nagkalapot tayo sa spaghetti atong lukay, no. Sige. Muna sa mga idol, no? Ang atong mga sakop sa balay, nagdungan lang si Adrian ug si Cirilin. Huwag bang mata. Punas bako lang, mga idol, no, kung na naipabangon, no. Isag kayo mga naning klase sa mga kaning naas balay bitaw nga kuyog nimo. Niya na tayo lutuon ni mga idol, no. Magsabaw lang tagamay sinangag, repolyo, kalabasa ug okra, no. Nga karneng baboy na hiniwa. Pero mga idol, no, atong subak sa sinangag, magluto ta sinangag ron taon taon sabaw. Alas 9:17. Unya direct na to sulod. Unya alas 9:18 na. So, dili na dito video sa pagluto sinangag, mga idol, kay kanang 4 3% na lang atong cellphone, no, nya dili lang tagutob, no. Nya mga yun sa inyo ang likes, follow and share, no, and subscribe para updated mo sa kuha i-upload nga mga videos. Kay naa pa tayo mga nindot kay nga i-upload, mga idol, no. Dili lang sa atong paglipat bahay, pati na sa pagluto, pati na sa atong mga tutorial, no. So, dili lang tagutob, mga idol. Salamat sa inyong pagtanaw. Thank you for watching, guys. Bye bye.